Yun guys, good morning. Matagal din akong walang vlog. So for this video ay pupunta ako ng Sagada, Benguet. From Angeles City, Pampanga. Ayan, babiyahe ako ng Benguet. So time check tayo. 5:36. Nandito ako sa may Tarlac. Nagpakarga lang ako. So sinet ko yung trip ko. 40 kilometers, 0.8 na. Yan. Bale, from Angeles, naka 40 na ako, 40 kilometers. Hangin lang ako ng gulong dito sa may Shell. Yan. ADV 160 yan, masusubukan natin sa daan. So, samahan niyo ako guys. Tara! Nandito na ako sa may Rosales, Pangasinan. Nag-picture-picture lang ng konti. Ayan, pabiyahe na ulit. So, tara. Karga ulit sa daan. Yan guys, Villasis na to. So far, smooth naman yung biyahe. Sarap. So ito mga kaibigan, dito ako sa McDo ng Binalonan. Dito na ako inabutan ng breakfast. Time check tayo mga kaibigan. Sakto, 7 na. So hintayin ko lang yung order ko. Ayan, ate, hatid ni ate. Good morning po. Good morning, Miss Angeline. Yan, oh. Thank you. Yan, so tara, kain muna. Yan guys, all goods na. Nakapag almusal na. So, biyahe na ulit. Mga kaibigan, umuulan dito oh. Kaya sinuot ko yung kapote ko, yan oh. Ayan mga kaibigan, wala pang isang kilometro. Huminto na yung ulan. Mamaya araw na oh. <laughs> Ang ko. Tirik na tirik. Tanggal ulit ng kapote. At least meron pa ako na ganito para sure, di ba? Na hindi tayo mababasa ng ulan. Ayan, maganda magdala talaga ng kapote. Lalo na pag long ride. Yun.
Yun mga kaibigan, so sarado pa rin yung ano, Kennon. Nandito na ako, paakyat na sana ako dito sa may Kennon Road. Kaso sarado pa siya. Wala tayong ano nun, wala tayong ibang way nito kundi Marcos yan, magmamarcos ako. Ingat-ingat po mga kaibigan, no? Iyakap niyo yung ano, gutter. Palusong yun, palusong. Out of control yun. Kain tayo. Guys, tingnan niyo yung ano, ulap. Nakikita dito, oh. Ulap, nasa daan, oh. Ang lamig. <laughs> Namamanhid yung mga kamay ko kasi wala akong ano, gloves. Ito, oh. Nakapatong na yung mga ulap dito sa mga bundok. Whew! Grabe mga kaibigan. Ang sarap, ang lamig. Ano? Nakakita na ako ng ano dito. Yung Banaue Ice Terraces. Ay, Banaue Rice Terraces. Yan. <laughs> Huminto lang ako para ipakita sa inyo yung view. Ganda. Ganda, oh.
Guys, oh. Pagi. Parang mag zero visibility dito, oh. Gloves nga ako, oh. Mamalit na yung mga kamay ko. Oh, may nakasama tayong ano, rider. Si Toshiro, yan, no. <laughs> Tinuro niya sa akin yung ano, yung daan eh, kasi sarado pala yung daan dito sa may ano, Sagada mismo, Pasagada. Ngayon yung shortcut, meron daw doon. Yun, tinuro niya sa akin. Do open naman daw ngayon yung Sagada. Yan. Hopefully makakarating tayo doon. Salamat, Bossing, Toshiro. Yan. Subscribe kayo sa kanya. Toshiro. Yan. <laughs> Papakita ko sa inyo guys. Grabe oh. Ganda. Tapos tabi ko, bangin. Yan oh. Bangin na dito. Wala, puro bundok na dito. Ah, mga kaibigan, ito yung masaklap. Flat tayo. Oh, lambot. Tapos nasa ganong lugar ka. Nako. Patay tayo nito. Ito, mabuti na lang may nakita tayong ano, vulcanizing, may tinuro yung mga tao, yan oh.
Eh, boss.
Hindi kalayuan kung saan ako naplatan. Pero matagal na rin akong ano, bumabiyahe ng flat. So na running flat na rin yung gulong. Yan. Ayan si Bossing, siya yung tumitira ng ano natin, motor natin. Sir, ano kasi pangalan mo, sir?
JBL Motor Parts.
Daviel, yan. Daviel Motor Parts sa Bangan Mountain Province.
JBL Motor Parts sa Bangan Mountain Province.
Yan. So nandito na ako. <laughs> So hopefully magawa at saka para naman masilayan natin yung ano, Sagada. Yan. Yan, so hintayin lang natin yung makakasama natin. Salamat muna tayo kay Sir Ken. Sir Ken, salamat ha.
Yes, sir. Thank you.
Salamat po. Oh.
Ayos, ayos. Ang bait ni Sir Ket. Yun, no? Blessing disguise, mga kaibigan. Sakto doon yung uwi nung isang kaibigan natin dito sa vulcanizing shop. Sasamahan daw niya ako dito sa ibang daan naman. Tsaka mas maganda daw yung ambience dito, tsaka yung view na makikita. Oh, parang napaganda pa yung ano natin pagka flat. Ayan. So okay na yung gulong. Larga na ulit. So tara, samahan niyo ako. Meron dito, pati liko. Mabilis yung mag-drive. Siko dito. Ah! Galing niyo ako. <laughs> Parang ano, Mission Impossible yung niya. Woo! Bigat yata, masiko. Sarap ng nadaanan namin na to. Puro banking. Tapos mga siko-siko po, oh. Titirek. Oh. Tapos may makakasalubong pang gano'n, no? <laughs> Talaga. Woo! Enjoy! Yun, salamat sa kaibigan natin. At hinatid niya ako hanggang doon, no, sa may tuktok nun. Sabi niya, pagdating ko daw dito sa may duluhan, kakaliwa na ako. Yun na yun. Ayos, di ba? Mabait na mga tao dito. Sarap! Ang sarap nitong dinadaanan namin. Guys, eto. Woo! Grabe. Kanina pa ako pababa ng pababa ng ganito. <laughs> Di pa ako nakakababa. Eh, tignan na.
Touchdown, Sagada. Yan. Welcome to Sagada. Ano, town proper. So malapit na dito yung ano, yung munisipyo. Tapos sa harap nun, merong transient. Subukan kong magtanong kung meron silang available na room para bukas naman nun, pabiyahe para makita yung Sea of Clouds. Yun, medyo malayo pa daw dito yun eh. Time check tayo. Time check. Dali, sindan ko lang yung motor dahil dito ko na ano yun eh. Time check natin is 6 o'clock. Yan. 6:07. Tapos naka ano tayo, 327 kilometers. Yun. So from simula noong ano 4 o'clock, bumabiyahe na ako. Yan. Tapos pahinto-hinto, vlog, kain, kape, yan. So finally, naabot na rin, nakarating din dito. Ang sarap, ang ganda ng daan, pati yung view talagang mamamangha ka. Parang drawing lang sa ano eh, na nakikita, pero pag actual na talaga, ang ganda. Tapos sobrang lamig. Yun. Ayun o. Bali naka 327.7 kilometers. Tapos time is 6:08 na. Nag-8 na siya yan. Kanina 6:07. So yun. Samahan niyo ako at pagpasok dun sa room, pag nakakita tayo is kakain na. Yan. Kain pahinga. So, let's go! So ito, nandito ako sa ano, homestay. Ito. Ito sa may shared bathroom. Ito daw yung room oh. Yan. Oh. So may viewing window siya dun. Oh. Sige, ano. For 700 pesos. Yan. Meron na matutulugan. Yun. <laughs> So yun guys. Bali, binaba ako dito. Kasi magluluto ako sabi ko. Dun, dito sa may ano niya, terrace dito. Sa may labas. Yan. Ano, may kainan sila dyan. May restaurant. Sagada Homestay Restaurant. There. So dito ako magluluto-luto. Yan. Yun. So, bihis lang ako. Kukunin ko yung mga gamit. And then, I'll be right back. Para sa pagluluto. Para kumain. Yan.